Okay, magandang buhay mga kalayas. Time check tayo. 10:22 AM, Wednesday, January 15. Mga kalayas, tayo may pupuntahan tayo. Huling lakad na natin ng paglalakad ng titulo. Sana naman na tayo magtagumpay ngayon mga kalayas. Pupunta rin tayo ng Pori. Sa DAR naman tayo sa DAR. Kaya samahan niyo ako mga kalayas sa ating lakad ngayon. Sana tayo magtagumpay na. Dahil Lunes, Martes, puro palya yung ating nangyari. Kaya ngayong Miyerkules, Miyerkules na nga ba? Sana tayo ay mag-okay na. Paano mga kalayas? Tara na! Mga kalayas, nakasakay na tayo sa jeep ngayon. Magbiyahe tayo ng SM, tapos sasakay tayo na papuntang Talipan sa Pori. Kaya bali ngayon, dalawang biyahe tayo. Pero dadaan muna tayo ng SM, maghanap tayo ng bigas mga kalayas. Ito, babay tayo ng bayan. Mga bayad po. Kaya samahan niyo ako mga kalayas. Update, update tayo hanggang mamaya. Hanggang sa makarating tayo sa ating pupuntahan. Tapos, sana may maganda resulta na dahil last option na to ng aking mission para sa titulo ng lupa. Mga kalayas, hanggang sa mamaya ali. Dito tayo sa ano, sa SM. Ayan o. Ito yung mga parada ng van, oh. Ayan. Tayo. Tayo ay magkano ba tayo sa SM? Ay, magpapapalit tayo ng euro, mga kalayas. Ayan, mga kalayas. Ayan yung bayan namin, oh. Ayan, yung parada ng Mauban. Ayan, oh. Yan ang parada ng aming bayan. Sa bayan ng Mauban, mga kalayas. Ayan. Yan nagsimula aking pangalan, si Maubaning Layas. Ayan, mga kalayas, tara. Papapalit lang tayo mga kalayas dito ng euro. Tapos yun ang ating, ayun, tama-tama. Mag-aano kaya tayo ng PIN number ng ating ATM mga kalayas dito sa Metrobank. Ito. Magpapalit tayo ng PIN number natin. Ito, ito. Metrobank mga kalayas. At ipapalitan yung PIN number na ating nilakad kahapon na ATM. Ayan. Okay mga kalayas, dito na tayo sa loob ng SM. Hanapin natin yung palitan ng pera. Ayan, tayo. Hanapin natin yung kung saan yung money changer dito. Kaya lang may tugtog dito sa loob ng SM mga kalayas. Baka naman tayo ay makaka-copyright na naman. Kaya ay, papaiksi lang natin ating vlog dito sa loob ng SM. Ayan.
Kuya, saan dito nagpapapalit ng pera?
Kanan po kayo.
Bale, salamat po. Ito. Dito tayo mga kalayas. Ay, may tugtog dito mga kalayas. Ating papatayin muna. Ay, eto man. Ito, currency exchange mga kalayas. Ito na tayo. Mga kalayas, ang palitan ngayon ng euro yan oh. Ayan oh. Euro. 58.7. Ang laki na yung binaba eh. Samantalang nung linggo. Nung linggo, nung alis ko sa Spain, 60 pa. O 61. Tapos ngayon, Miyerkules pa lang, ang bilis bumaba ng euro. Di bale, talagang wala tayong option mga kalayas, kundi magpapalit talaga. Papalit muna tayo ng kahit 100 euro.
Diyan ko ipapaprocess yung Gcash ko.
Ito mga kalayas ang ating papalitan.
Pag error.
100 euro lang muna dahil baka sa mga susunod na araw tataas-taas. O bahala na kung tataas pa o bababa. Yun lang ang mangyayari sa atin mga kalayas. Update, update lang tayo ha. Dito tayo. Nakapila lang tayo. May ginagawa pa lang si ate. Dito tayo sa loob ng SM. <laughs> Eh mga kalayas, hindi na muna tayo magpapapalit kasi ang daming proseso. Kinakailangan pa mag-fill up dito, marami. Eh, napakaliit na halaga lang naman ang papalitan ko. Ayoko mabala kaya pagbalik na lang natin ng bayan, saka tayo magpapapalit dun sa pinagpapalitan ko nung isang araw. Dahil ganun din naman ang palitan, kaya lalabas na tayo mga kalayas at tayo pupunta naman ng Pagbilao. Ayan. Doon lang tayo sa bayan magpapapalit mga kalayas ng euro dahil doon sa bayan, kaliwaan lang, wala nang mahabang seremonyas. Ayan, dito tayo mga kalayas. Okay mga kalayas, time check ulit tayo ngayon. Ngayon ay 10:44 AM. Ngayon naman, dediretso naman tayo ng Talipan. Dito tayo sasakay mga kalayas. Ayan, o. Punta naman tayo ng DAR. Sa DAR tayo dediretso ngayon. At doon natin pupuntahan yung aking kukunin. Ayan, dito tayo. Ayan, hanapin natin yung parada ng Pagbilao. Ay. Puno na naman na.
Pagbilao yan?
May sakay na rin ang unahan nito. Sakay na tayo dito mga kalayas.
Yan, lima ba? Ito, sakay na tayo mga kalayas dito. Makikidasig na nga lang po. Ayan, dito tayo sa loob mga kalayas. Magla tayo ng Pagbilao. Ayan, mamaya na lang natin update mga kalayas. Ayan na mga kalayas, nandito na tayo. Okay na po to. Salamat po. Ayan. Ito na tayo mga kalayas dito. Ito na ating huling option na pupuntahan natin sa Department of Agrarian Reform mga kalayas. Ayun na tayo. Ayan, nagtatanong lang muna tayo dito kung sino natin pwedeng matanong. Ito. Ito, mga kalayas, tayo yung magpipilap. Gantong-ganto rin kahapon. Doon sa atin napuntahan na palpak tayo. Ay, ito po muna ano. Opo. Ngayon ay 1, 15, 20, 25 yan. Marlon Nobio. Tapos, ano, address. Eh, Barangay 4, Lucena City. Tapos, telephone number. Sige mga kalayas, huling option na natin to. Ayan na yung aking passport. Baka i-verify na. Ay, baka dito na nga makiklaim. Ayan mga kalayas. Oh.
Landowner po kaya?
Yung pong lola ko, Josefa Banton Nobio. Eh, meron po kong yung mga